Fifth floor. First pa lang ito. <laughs> Exercise talaga eh, no? Second floor. Second pa lang. Next. Third. Third floor. Ito, dito ka tutuloy araw-araw. May exercise ka na. Papayat ka dito lalo. Whew. Ha. Fourth. Last. Isa na lang. Ay, nako. Grabe. Tapos, ang bibilhin mo lang sa baba, kape. <laughs> Okay. Dito na kami. Last. Buksan na. Ah, ang ganda ng tagay nyo dyan, ah. Kakapagod.
Diretso, diretso.
Ah. Ayan, ayan, ayan.
Ay, ito, na pala.
Walang manok.
Wait, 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 ting. Padala ko, ting.